Ayun mga par, kawawa yung baby ko mga par. Kasi iyak ng iyak eh. Ano yung mga par, sipon. So ako yung unang nakasipon ng silana, tapos naawas lang dalawa. Yung bibi ko mga par, oh, kawawa. Hindi siya makuha niya yung araw. Hindi siya makahiya masyado kasi yung sipon dito mga par. Paano ba to gawin? Ito na talaga yung hindi ko gusto mga par, yung bata magkasakit, yung anak ko. Tapos yung asawa ko mga par, kasakit pa siya mga par. Ito. Ayaw kasi hinahigda mi. Oh? So silang dalawa mga par. Oh. Kaya tambal lagi me. Tambal yun. So hindi ko alam kung anong gawin nito mga par. Di ba nasi tambal pa sipon? Haman. Ha? Paimnan siya me. Itong area kalibang ba? So ito yung pinakaayaw ko mga par, yung ating anak mga par may sakit. Sila na. So ako mga par, parang unting-unti na nawala. So lumipat naman dito sa mag-ina ko mga par, yung anak ko mga par. Iwan ko anong gawin to mga par, hindi ko alam anong gawin. Ito yung pinakamahirap sa ano na situation. Kawawa yung baby. Yung marami siyang plima siguro mga par dito. Hindi siya makahinga ng ano, maluwag. Tapos siya naman may sipon. Sa hospital kami. Ano ko kung mga para hospital yung bata, pero kawawa naman mga par. So grabe talaga. Hindi ko alam yung gawin ko mga par. Tapos wala pa kaming pera ngayon. Ito yung pinakamasakit kapag papa ka na tapos yung anak mo na ano, may sakit, nakakaya ng lagnat, sipon. Di talaga yan maiwasan. Okay lang kapag mayroon tayong pera. Kasi naman, pero ngayon wala kaming pera sa ngayon. Baby, are you okay? Huh? Are you okay?
Nakatatayo siya sa ganina me. Kawawa talaga yung anak ko mga par. Hindi ko alam anong gawin ko. Kawawa. <sighs> Iyak nang iyak siya mga par. Oh. May, buto siya may. May, buto pa siya may. Kawawa no. Kawawa na mga par. Comment down below mga par kung meron kayo suggestion or ano pa, kung anong gamot ito na pwede painom sa bata, please.